Kasikin, isa pong mapagpalang araw po sa inyong lahat. Good day! Welcome po sa ating YouTube channel. Of course, you are watching ChicKenNamnam's TV. For today's video mga kasikin ay sobrang excited po tayo mag-update po sa inyo sa kalagayan po ng ating mga crosses po ng mga game fowl at saka sa asil. Sapagkat sa na-mention ko po the previous vlog, yung pong pinaliguan natin na crosses natin sa asil na ayun, malapit na mangitlog. So ipapakita ko po sa inyo yung pong ipapares natin na game fowl po na broodcock sapagkat ayan, kahapon mga kasiken, paldong-paldo po tayo mga kasiken, no? <laughs> Nag-champion po sila si Papa sa 2 wins and ayun. So yung pong nanalo kahapon, yun po yung gagamitin natin mga kasiken. Ito nga pala, nandito. Ayan po. So second times winner na po yan. At itong isa mga kasiken, first time winner. Ayan, so medyo mahina pa siya. But unlike dito, na sa medyo sa may pakpak lang ang sugat. Kaya ayan, napakaganda ng kanyang aurahan mga kasiken, no? Sa tingin ko ay na-feature ko na rin yan mga kasiken nung una. So yun pong alimbuyugin na yan ay unsihan po yan mga kasiken, no? So yung bagwis niya ay unsihan. Kaya ayun, talagang nagbibilang po ng panalo yung unsihan mga kasiken. At ngayon na naman po, this coming Saturday, sila si Papa ay nagplano naman na sumali ulit. Kasi habang may swerte pa daw, habang buenas pa. So ayan, may follow up sila mga kasiken. Nandito yung tatlo. Ito yung isasali nila. So maganda kasi yung promotion ngayong Sabado. Kaya ayan, nagplano silang sumali. So ayan, dahil nga nakapaldo tayo the other day mga kasiken, good thing po nakapagbili po tayo ng isang sakong feeds. At the same time, nag-order rin po ako ng trapal para po sa ating azola kasi yung mga alaga natin mga kasiken, parami ng parami. And then yung patuka is pamahal ng pamahal. Kaya ayun, balik po tayo sa azola. Kung ikaw po ay solid subscriber ko, siguro makikita or nakikita mo sa mga previous, mga old vlog po namin na talagang gumagamit po kami ng azola. At ngayon, balak ko pong gumamit at mag-alaga uli ng azola nang sa ganun, maka-save po tayo sa patuka. Kaya hintayin lang natin, baka bukas darating na po yun ang ating azola trapal na in order mga kasiki, no? Sa Talisay Cebu lang, kaya sa tingin ko ay one day lang po yun, darating na po yun sa atin. So dito nga pala tayo mga kasiken. Kita ko po sa inyo yung napaldo natin. So isang sakong patuka. Ayan, so wala pang Oh, hindi pa natin nabuksan yan mga kasiken, no? Pero binuksan na po dito ng daga. Ayan, may daga dyan, oh. Nako, napaldo din tayo ng daga mga kasiken. Okay, so going back, again, mag-update po ako sa inyo sapagkat yung pong atin nga palang mga crosses ay pinungusan ko na po, no? Kinuha ko na po yung palong sapagkat every time po na <laughs> sinasabong ko mga kasiken ay talagang tumatabon sa kanyang mata. Kaya wala din akong ibang kapaglibangan. So ayun, <laughs> pinungusan ko kahit medyo bata pa. Kaya ngayon, ipapakita ko na po sa inyo isa-isa mga kasiken. So nandito, dito tayo mauna. Bali yung kanilang ama nandito, no? Si Tibo. Ayan. Oh, nandyan po si Tibo mga kasiken. Kinulong natin sapagkat yung isang asil din natin na broodcock, yung abuhan na si Megatron, pinakawalan natin para hindi po sila magsasabong, no? And then, nandito po yung game fowl natin na pulit, yung Gilmore Blues po natin, no? Blue face na Gilmore, ayan. So, ito po yung parents po ng ating mga crosses. Kaya nandito na. Unahin natin. Okay, ang ating stag. Tingnan nyo mga kasiken. Ayan. So, nilagyan ko na po ng pasiunang tali mga kasiken para masanay po siya. Ayan. So, itong isa, hindi ko pa pinungusan mga kasiken, no, sapagkat kulang pa sa tapang. Okay, ayan. So, do not worry mga kasiken, kukunin ko po isa-isa para makita nyo talaga. Yung pangalawa, medyo bata pa rin. Ayan. So, hindi pa ito tumitilaok mga kasiken. Yung isa kanina, ayan, tumitilaok na. At nandito. Akala ko yung itong isa mga kasiken madidisgrasya sapagkat tinamaan po ito ng sakit. Salmonella siguro. So, buti na lang nakarecover pa. Ayan. So, hindi masyadong maamo sa atin. At ito po yung sinabi ko sa inyo. <laughs> Pinungusan ko, sobrang ganda na. Ayan. Oh. Ayan na po ang ating crosses mga kasiken, sobrang ganda. Oh. Of course, medyo matapang na rin siya. And then, nandito rin po yung ating straight po na, ayan. Naalala niyo ba ito mga kasiken? Ang ating dirty dome po na, ayan, sweater. Okay. So, itong dalawa mga kasiken, wala na silang inuurungan dito. So, medyo matapang na silang dalawa. At nandito po yung ating mga pullets. Okay, nandito yung isa. Ayan.
Okay. So it's either ito po yung ipapares natin or ito sa 2 times winner po natin na unsihan, no? Sapagkat again, malapit na po itong mangitlog mga kasiken, no? Ah, tingnan niyo po mga kasiken. Oh. Tingnan niyo. Okay, ayan, malapit na pong mangitlog. Okay? Ayan. Sobrang ganda po ng ating mga alaga. So, balik po tayo sa atin pong nag-champion mga kasiken, no? So, dahil nga po unsihan yon. So, kung kayo po ay may unsihan dyan, huwag niyo po sanang pakawalan, huwag niyo pong sayangin sapagkat nagbibilang po talaga ng panalo based po on our experience. So, minsan na po kami nagkaroon ng unsihan, 4 times winner, 2 times winner, 3 times winner, at talaga pong hindi po natatalo, no? So, last fight, matabla. But yung aming 4 times winner po na unsihan ay unfortunately po, may tandang na nakawala, kaya ayun na disgrasya siya mga kasiken. So yung 2 times winner namin, yun po yung paparamihin natin sapagkat bukod po sa kaniyang sinyales na unsihan ay talagang maganda po talaga siyang sumayaw sa ruweda mga kasiken, no? Kaya yun, hopefully, yun makapagparami tayo ng sa ganon ay syempre hindi lang sa bloodline tayo may magandang may breed as well as yung winning line po. Yun po yung pinaka-importante. So sa panahon ngayon, hindi na po importante yung pagandahan ng muka, pagandahan ng forma ng manok, but again, nasa winning line po yan, no? Kasi wala pong gamit talaga yung ganda forma ng manok kung hindi naman nagpapanalo po sa laban mga kasiken. Ayun. So, sa tingin ko mga kasiken, hanggang dito lang muna po yung content natin, no? Sobrang paldo po talaga tayo. Enjoy, mag-ingat kayo palagi. And hopefully mga kasiken, makapag-upgrade po tayo ng mas magaganda pang mga linyada, no? Ulit-ulitin ko po, sana makabili po tayo kay Sir Ryan Lopez. So, and I think si Sir Ryan Lopez po ay hindi siguro nakikita itong mga video natin, but hopefully makakarating to kay Sir Ryan Lopez. So, sir, see you the soonest po. And mga kasiken, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at panonood po sa ating mga video. Again, I'm gonna see you when I see you. God bless.